Hoy, nag-aano ka mo? Ha?
We will cook uh, banana fry.
Ano?
Banana fry.
Ano ito kano dito ka nagtitiros?
Ay!
Ah,
Ay na. Man.
Abre itong portahan. Ano ito, gagab?
we're cooking.
Pagdako ko magsasya.
Hindi naman nagpakalayo ito.
Ako! Ako! Hmm? Ako!
Ako God.
Ako, God!
Paano mo sisig mo?
Ako pala di mo sisigla.
Kupay niyo, ha?
Si Gaga, bawal pa ito. Kay guti ay pamanito iya.
Banyakan.
Mama, kangga. Kangga, mama. Kangga.
Naabot ang kalayo.
Mahulog ikaw.
Mama.
Ano kaya nagluluto ra ate nga ni kuya, oh. Ando lay ra ginluluto.
Ah! Ah.
Yati kanina mo nagluluto kami. Ang daragin ka dito diyo. Sa kubing karaha.
<laughs> Yan sir.
Ulong-ulong.
Hala, te. Te, palagahan daw din sa kub.
Palaga man good. Tumuod.
Pinatuod ka lahat.
Karga-karga man batatais. Musimbado ni kuya.
Himo. Gabay mo na nagkuri patoriya.
Di man niya maaram. Nagturo.
Tama na ito, be.
Para baga expert.
Sir, adi na, sir!
Sakit.
Me.
Mo daw kali ka marang. Butok mo ting. Ano ito yayo ano eh? Ay ma support ito.
Toasted!
Eh mo sir, tuyaw ka.
Toasted balito kay marasa. Crunchy pa po.
Ito.
Kihinog na di!
Toasted tobod.
Papa-crunchy balitaw.
Tobo.
Ano nga saging iyo gamit? Andito gadalo iyo gamita.
Dito?
Oo.
Ako man!
Diri hinog.
Inom ka di?
Tapos na naman yun. Toasted naman. Amo ito na ako.
Oo, sige. Sa susunod. Pagkita mo itom-itom, tanan. Aray, busag. Hahati-hati ko para dadamo.
Ay!
Ay, akawar ko ba ito, hati-hati ah?
<laughs> Ayaw man!